Viewership. Darami ba? Makakatulong? Makakatulong. Walang kaduda-duda, makakatulong. Bakit? Iba-ibang personalidad ng mga maglalaro. RJ Abarrientos, aabangan nila yan. Titingnan nila yung iba dyan na nag-improve ba sa Korea yung iba. So, yun.
Correct.
Another ano rin yun. Curious din ang mga tao dyan. Siyempre, kahit papaano sisilipin. Ngayon, ang tanong, yung pag-increase ng viewership, well, depende sa produkto yan. Kailangan ng produkto maganda. Ano ba ang produkto ng PBA? Players. Kailangan kaaya-aya, maayos ang player. At saka siyempre, yung marketing. Pare, yung marketing yan, paano ima-market ng PBA yan? Iba yan eh. Magkakaibang, nandun na yung basketball, nandun na yung content, pero yung marketing ng ibang klaseng animal, sinasabi nga nila. Yung image, pare, kailangan ang image magbago. Kumbaga sa kwan, eh, kailangan mag-improve dahil marami ng yung social media ngayon, pare. Ang laki, ang bilis na ngayon ng social media. Bago mo pag-usapan, baka nandun na. Yung mga ano ng mga player ngayon, grabe ang followers ng mga bawat players. So dapat tingnan nila ron.
Mhm.
At sa akin, ang pangalawa is yung branding. Importante, importante yung branding, bankable ba yan? I mean, kung kukunin ko yan, ano bang i-increase ng kumpanya ko diyan? Gaano bang laking tulong ang iano niyan? Ano bang prestige na mabibigay niyan? Marami kang i-consider. And lastly, sa player, yung value for money sa PBA. Siyempre, malaking bagay sa atin yung pare, gagastos ka, manonood ka ng PBA, magkano? Magkano gagastusin ko? Eh kung minsan may dala kang bata, anak mo, pakakainin mo, mamamasyal kayo, di magpa-fast food ka na lang, nakakain ka na, panoorin ko na lang sa replay yung PBA.
Correct.
Baka ganon. Baka nawawala na yung minsan hinahanap nila atmosphere na yun ng araw, di ba, si Senador Jaworski, di ba? Minsan hinahanap nila yung ganon, eh, yung puno ng tao, siksikan, yung murahan, kantsawan. Minsan yung mga tao, yun ang hinahanap eh. So, kung mababalik ulit yun, siguro I don't think, hindi, sigurado baka babalik yung dami ng tao ulit sa PBA.